Darating ang February 14. Dapat malaman ng bawat isang Muslim, Ustad, bakit ba ito bawal? Bakit bawal na magbenta o di kaya sumuporta sa February 14? Tatalakayin natin ang pinagmulan nito, yung Valentine's Day. Noong taon ng February 14, 270, mula nang ipanganak si Jesus, nangyari ito na merong isang pari, isang Romanong pari, na nahatulan ng kamatayan sa February 14, taon ng 270 mula nung isilang si Jesus, ayon sa Gregorian calendar. Ang nangyari dyan, noong panahon na yon, ay madalas ang giyera, madalas ang bakbakan, ang patayan. Kaya, kinakailangan ng Rome, bansang Rome, ng maraming kalalakihan. Kailangan nila ng mga kalalakihan. Kaya anong ginawa ng hari? Ipinagbawal ng hari na ipakasal o magpakasal sa panahon na yon ang mga kalalakihan. Ipinagbawal ng hari na mag-asawa ang mga kalalakihan sa panahon na yon. Dahil kailangan na kailangan nila ang mga kalalakihan. Dahil kapag nakapag-asawa yung mga kalalakihan, hindi sila sumasama sa gera. Hindi sila sumasama sa labanan. Dahil naawa sila sa pamilyang maiiwan nila. So anong ginawa ng hari? Ipinagbawal niya, bawal. Simula ngayon, bawal ang kasal, bawal ang pag-aasawa. Kailangan ng mga sundalo ng ating kaharian. So ganito ang nangyari. Ngunit dahil sa isang pari na ito, na si Santo Valentino, kinakasal niya yung mga nagmamahalan sapagkat ang ginagawa ng hindi mag-asawa ay kasalanan. So ang ginagawa ni Valentino ay kinakasal niya yung nababalitaan niya na magkasintahan. So anong nangyari? Nung mabalitaan ng hari yung ginagawa ni Santo Valentino sa panahon na yon, nung mabalitaan niya na kinakasal niya ng pasikreto yung mga kawal ng hari, hinatulan niya ng kamatayan, ipinadakip niya si Santo Valentino. At hinatulan ng kamatayan na pugutan ng ulo si Santo Valentino. At nung habang nasa kulungan si Santo Valentino, nag-iwan si Santo Valentino, si Saint Valentine, ng sulat sa naging kaibigan na anak ng bantay sa kulungan na kung saan siya nakakulong. Na ang laman ng sulat ay from your Valentine, mula sa iyong Valentino, mula sa iyong iniibig na Valentine. So itinago ito ng babae hanggang sa kumalat ang balita na ito na ang ginagawa ni Santo Valentino ay maganda dahil kinakasal niya yung mga nalalaman niya o nababalitaan niya na magkasintahan. So dinakila siya ng mga tao. Dinakila siya ng mga tao dahil sa gawain na ito. So dahil sa kagitingan na yun na ipinakita ni Santo Valentino, ay dinakila siya ng mga tao na kung saan ipagdiwang ang kanyang kamatayan. Yung si Saint Valentine. Kaya nangyari yung Valentine's Day. Ayon naman sa Catholic Encyclopedia, mula sa libro Aklat ng mga Katoliko, sabi nila mayroong tatlong Valentino sa kasaysayan na parehas namatay sa buwan ng February 14. Ang unang Valentino na namatay ay isang Romanong pari mula sa Rome, bansang Rome. At ang ikalawang Valentino naman na namatay sa February 14 ay isang obispo mula sa Italy. At ang ikatlong Valentino ay pari mula sa Africa. Kaya bakit naugnay, Ustad, bakit naugnay yung tatlong pari na yan sa February 14? Bakit naging araw ng mga puso yung February 14? Bakit naugnay sa kanila yan? Dahil noong kasagsagan din ng panahon nila ay merong tinatawag na kapistahan ng pag-ibig sa kapanahunan din nila. Feast of Lupercalia, ika ng mga Katoliko. So ang gawain dito sa kapistahan na ito, ang mga babae, isinusulat nila yung mga pangalan nila sa papel. At inilalagay nila, pagkatapos nilang sulatan ng kanilang pangalan, inilalagay nila yung mga pangalan nila sa kahon, lahat ng babae. Tapos ang ginagawa naman ng kalalakihan, nakapila at bubunot ng kung sinong mabubunot nila, malaya silang gawin kung ano ang pwede nilang gawin sa babaeng mabubunot nila. Pwede nilang galawin lahat. Basta mabunot mo, yun na yung sayo. Ganito ang ginagawa nila sa kapanahunan na yun. Pagdating ng 946 na taon, ay merong isang Santo Papa na ang pangalan niya ay si Gelasius, isang Katoliko na Papa, Santo Papa. Nang malaman niya ang ginagawa ng mga Roma, mga taga-Rom, na nagbubunutan ng babae, ginagalaw kung sino mabubunot nila, tinutulan ito ng Santo Papa na ito. Sabi na hindi maaari yan, labag yan sa batas ng Diyos. So anong nangyari? Sa February 14 na yon na ginagawa nilang kapistahan na nagbubunutan ng babae kung sino mabunot mo, sa'yo na. So sabi ng pari na ito, hindi maaari ito, dapat palitan natin. Naalala nung pari na ito na si Santo Papa Gelasius, yung araw ng kamatayan ng tatlong pari. So sabi niya, bakit hindi na lang natin ipalit na ang February 14 ay gawin nating araw ng mga Valentino? Yung tatlong Valentino na namatay, shahid, martir, ika nila. So mula noon, 946, mula isilang si Jesus, itinalaga ni Pope Gelasius, Santo Papa Gelasius, na ang February 14 ay araw ng mga puso at magpasa hanggang ngayon.
Ang orihinal na kapistahan na ito ay sa mga mangmang. Ngunit nung magkaroon ng Santo Papang Katoliko, pinalitan ng mga Katoliko ang araw ng February 14 na kung saan dapat nating ipagdiwang dito ay yung mga tatlong Valentino, si Saint Valentine, na parehas namatay sa February 14. Kaya malinaw sa bawat isa sa atin na ang dinadakila sa February 14 ay mga santo, tatlong santo na pare-parehas namatay sa February 14. Kaya kung ikaw ay Muslim, iwasan mo na makipag-celebrate o magbenta ng mga ibinibenta na naakma sa araw na yan. Mga rosas, mga damit na pula. Hindi lang pula, meron pang iba't ibang kulay. Ngunit kung ang orihinal na pagbebenta mo, dati ka pang nagbebenta ng mga bulaklak, dati ka pang nagbebenta ng mga damit, walang problema dyan. Ang problema, nakiuso ka. Ah, ito naman, February 14, ito yung mabenta ngayon. Ito yung kunin ko na negosyo ko. Bawal yan. Yan ay bawal sapagkat pakikipagtulungan yan sa shirk. At alam niyo ba kung gaano kadelikado ang shirk? Kanina, unang dahilan ng kadelikaduhan ng shirk, hindi ka papatawarin ng Allah. Pangalawa, sabi ng Allah kay Propeta Muhammad, la in ashrakta la yahbatanna amaluk. Kapag ikaw ay nag-shirk, ya Muhammad, kahit propeta ka pa, kahit sugo ka pa, ang lahat ng ginawa mong kabutihan, ang lahat ng sala, ang zaka, ang siyam, ang hajj, ang sadaka, mababaliwala lahat yan. Sabi ng Allah kay Propeta Muhammad. Kaya mga kapwa ko alipin ng Allah, iwasan natin na makasuporta sa paparating na selebrasyon sa araw ng mga puso sa February 14 na Valentine's Day. Sapagkat ito ay shirk. Maaring hindi ka patawarin ng Allah at dahilan para ikaw ay mahulog sa impyerno ng Allah subhanahu wa ta'ala.
Mohammad Cana Elm Clips. Mohammad Cana Elm Clips.